Ay, Vans. Ba wow. Kang Vans. <laughs>
Naka-open cam eh.
Okay. Salamat. one, two, three, four, five, six. six forty. Hello, ma'am. Ito po.
Hindi kaya mata, ma...
Matapon?
Oo.
Hindi. Mas safe yan dun eh. Kasi di ka kasya. Ito sa lahat sa loob. Ayan po. Para isang dalaan na lang. Para maglalayas na ata yung ano. Ano natin mga boss ah. Ah, isda. Lahat to. Ang bigat ah. <laughs> What's up mga boss? Good morning. So welcome ulit sa ating panibagong episode kay Lalamove. So today is a special day because English ah. <laughs> Kasi ano, uh, holiday. Meron plus forty. Kaso ang booking ay plus tumal din. <laughs> So tara, samahan nyo ako ulit sa ating malupit na biyahe. At sana'y makarami tayo. May nakuha na akong booking mga boss dito sa Project eight going to Taguig Abono. Sana masabayan natin para sulit. So yun, pick upin ko muna, let's go. Ayun ma'am. Kay Angela no. Sapatos.
Si Joel ko to.
Patingin nga ma'am. Ay, Vans. Ba wow. Ang ganda naman. Sige. Kay John Lancer. Tawagan ko muna siya ha. Tawagan ko siya. Para alam niya. Bili kang Vans. <laughs> Hello boss.
Ah.
Ako yung rider sa Lalamove na mag-aabono ng sapatos na Vans, sir.
Sige po.
one three babayaran ko no?
Sir. Sir?
one three.
Ah, one three.
Okay. Tapos yung shipping. Diyan na rin sa'yo yung shipping.
Pa-check, ah, pa-check ako sir yung ano, size, yung seven point.
Size seven daw ito, ma'am.
Seven point.
Oh, seven daw, sir. Tapos may medyas na siya na white.
Ano sir, ano sir?
May kasama na siyang medyas na kulay white.
Ah, hindi kayo, hindi kayo sir, personal min check yung kung seven.
Okay po, bayaran ko na po. Sige po. Tawag ako, sir, pag ano, nandyan na po ako.
Cash yung pera ko rin kuya.
Ha?
Cash din yung pera.
Opo, sige po, sige po.
Sige, sige po.
Okay po.
Ingat kuya.
Thank you.
Naka-open cam eh.
Okay na.
Layo ate si Kuya.
Shoutout ka muna.
Ate.
<laughs>
Nandun pa ako naka-open cam pala.
Shoutout mo muna yung ano mo, yung girlfriend mo.
Wala akong gagawin.
Ay, wala ba? <laughs> Okay na mga boss, item pick up na. Sapatos na Vans, abono ng one three. Wala pa tayo nakukuha kasabay. <laughs> Pero dahan-dahanin muna natin. Sana may madaanan tayo papuntang Taguig. Marami naman Taguig eh. Hindi na ako namili. Basta kinuha ko na tong Taguig kasi may abono na rin eh. At saka matumal talaga ngayon kaya ayan, Parañaque oh. Sana sa butik bilis. So update ko kayo mga boss. Let's go! Nakuha tayong kasabay mga boss. Ayan. Dito ko na siya nakuha mga boss sa West. West, ano ba to? Barangay Triangle ba yung West? Barangay Triangle. Kasi habang bumabiyaya ko is naghanap tayo na isasabay. Dito na ako inabutan na makakuha. Pero ano to mga boss? Paid by wallet. Tapos papunta siyang Ortigas. Sakto yun. Doon naman ang daan natin papuntang Taguig. All goods, at least nasabayan natin kahit matumal. <laughs> So ayun, deliver ko na muna to para makarami. Let's go! Kanina pa kayo ma'am?
Hindi naman. Kasi pupunta rin pala
Ah, sige po. Salamat po.
Kaya,
Proceed na tayo sa next drop off, yung abono ng sapatos. Let's go! Bali, one three plus one two fifty-four, one five fifty-four sir. Ito basta. Thank you boss. May tip tayong piso. Let's go. At tayo booking ulit. Ito na po ang bayad. Salamat. Okay na mga boss, nakakuha tayo ng booking. Boss Taguig going to Santa Mesa. So yan, let's go. Check natin kung masabayan.
opo.
Salamat. Thank you. Okay na mga boss, nakakuha tayo ng kasabay na booking. Ano to, Pasig going to ano, ah, Caloocan South. Sakto. Kasi mauuna tong Santa Mesa. Tapos Caloocan South. So yun, let's go, let's go. Para makarami. Wow, Kaunlaran Bridge. Kaunlaran Bridge mga boss. Let's go. Yo. Salamat. Okay na mga boss, drop na yung isang pouch dito sa Santa Mesa. GCash payment. Let's go!
Saan ginagamit yan, sir?
Sa ano nila? O J T?
Hmm, ah, sa eskwelahan. Thank you, sir. one seventy-one. Nap na tayo booking. Let's go. Patingin nga. Ah, ganyan. Hello, sir. Ah, sir, may babayaran ako na four hundred sa camera, sir, no?
Ah, boss.
Okay, sir, sige po. Pick upin ko na po.
Sige po, sige.
Salamat. May ano ka? one hundred. Thank you po. Ayun na mga boss, item pick up. Abono four hundred camera. Papunta to ng Taguig. Ay, ng Cembo, Makati, yung kabila. Yung boundary ng Taguig. Tapos may nakuha na akong kasabay niya. Papuntang Taguig. All goods. Pick upin ko muna mga boss. Let's go. Salamat po. Special takoyaki. Ayun na mga boss, item pick up, pagkain, takoyaki. So, unahin ko muna yung camera na abono papuntang Makati Cembo. Kasi mas malapit to. So, paano na? Let's go na agad para paldo-paldo. Let's go. four hundred plus two thirty-two, six hundred thirty-two. Muntik na maging bomba. <laughs>
Ay, na ba?
Salamat. one, two, three, four, five, six. six forty. May tip tayo na eight pesos. All goods. Kamali pa ako ng tinawagan. Natawagan ko pa kanina yung ano, yung last drop yung sa Taguig. <laughs> Hindi ko, hindi ko na sinasagot muna eh. Para kunwari walang signal. <laughs> Proceed na ako sa Taguig mga boss. Let's go! Kay C J, two seventeen ma'am. May tres pa ma'am. Okay na po. Salamat. May tip tayo na three pesos. All goods. Hanap na tayo booking ulit. Okay na mga boss, item pick up. Bali, Taguig Makati lang to. Let's go. Di na natin ito sasabayan. Malapit lang to. Hello ma'am. Ito po. Isabit ko na lang doon para ano.
Hindi ka mata, ma...
Matapon?
Oo.
Hindi. Mas safe yan doon eh. Kasi di ka kasya. Ito sa lahat sa loob. Ayan po. Para isang dalaan na lang. Para maglalayas na ata yung ano ah. Ano natin mga boss ah. Hello.
Kuha ka na ng one seven.
one seventy po. Salamat. Salamat. Thank you po.
Hindi ka malag...
Okay na mga boss, item pick up. Marami, puno. Di ko alam, masabayan natin to. <laughs> Pero pag may pumasok, biray natin. Pamunta to ng Doña Imelda sa Q C. Ah, uh, ilang kilometers ba to? thirteen kilometers mula rito sa ano, sa Taguig, ay sa Makati. So, let's go. Update na lang.
Kaya pa kaya, boss?
Ah, isda. Lahat to. Ang bigat ah. <laughs> Bigat. Doon ba yung bayad na to?
Opo. Wala kasi.
At ang mga kabos. <laughs> Wait lang, wait lang. Eh, ano ko, stand ko lang. Baka tumumba eh. Tu- magdagdag kaya yan, sir? Mabigat eh.
Tanong niyo po yung, yung sa drop off po.
Ha?
Baka magdagdag.
Sabihan ko na lang ha. Nagpabigat dito yung tubig eh. <laughs> Ang bigat eh. Kaya na mga boss, item pick up, uh, ano siya, isda. So mabigat. Text natin, papadagdag ako.
Bigat eh. May tubig eh.
Yung tubig, ang bigat.
Ano, ano to, mga isda?
<laughs> Oo. So, Paps. Okay na mga boss, may nakuha na rin kasi akong kasabay. Papunta naman to ng Bagbag dito sa Santol. Q C ko pipick upin. Maalog motor ko kasi may tubig. Masayaw. So update ko kayo mga boss, sana maliit lang yung item. Kaya na mga boss, item pick up, bali pizza ito. Sa may babaw. All goods, buti nagawan pa ng paraan. <laughs> So saktong nagkataon kasi yung pizza is hindi rin hindi rin siya sakto sa loob ng bag. So ginagawa ko niyan is doon sa may ibabaw ng bag. So sakto may laman na isda. So doon na, doon, doon ko na pinatong ngayon yung ano, yung pizza. So pabor pa rin sa atin ang ating double book. Di pwedeng di tayo maka double book.
Yan na yung minaster natin, yung pag double book eh. <laughs> So unahin ko muna siguro tong pizza mga boss. Kasi pagkain. Dito siya sa Bagbag. So, time check nga pala is five oh six. Let's go, let's go. Okay na mga boss, ito na yung pizza. Oop. one five seven. Suklihan ko lang. Ito ma'am. Ito yung sukli ma'am. Ay, okay na yan. Salamat. Salamat sa tip. Okay na, di na kinuha yung sukli mga boss. thirteen pesos na tip. All goods. Proceed na tayo sa isda. Let's go. one seven three yung ano sir eh. Kayo na lang kung... Kasi pag mga ganun sir, pag sobra sa weight, fifty yung inapaano sir. Suklihan ko lang sir. Okay na po. Salamat sir, salamat po. Item pick up, bali one thirty-one binigay sa akin ni ma'am one fifty. May tip tayo nineteen pesos. Maambon. Umaambon na mga boss. Let's go, let's go.
Sa kabila na lang po yung ano, yung iba.
Ah, yung ah, one twenty-nine yun. Sa kanya na yung seventy-nine, no? One...
Opo, opo, sa kabila na po yun.
Okay, sige. Salamat. Okay na po. Thank you po. Item pick up. So, nakakuha tayo ng kasabay. Sa ano lang din siya, Diliman din to parehos. So, binayaran na yung shipping fee. Bali, one twenty-nine yung shipping fee. Nagbigay si ma'am ng fifty pesos. So, doon ko na daw kunin yung iba. Ibang kulang. So, ang kulang pa is seventy-nine pesos. Let's go. Umaambon na naman. Okay na. Lumabas din. Proceed na tayo next drop off. Let's go. Yan mga boss. Okay na. Na-drop ko na. Dito sa Diliman. So, nagpasya na akong umuwi kasi umaambon na. Tsaka malolobat na rin yung cellphone ko. Ang oras nga pala mga boss is seven twenty-five. Umalis ako sa bahay kanina is nine mahigit na, mga nine thirty.
So yung, yung biyahe ko ngayon mga boss is walang permanenteng ruta kasi holiday is matumal. So kung ano yung pumasok at okay naman sa lugar na may mga booking pa rin na makukuha, eh kinukuha ko na, gaya ng Taguig, Caloocan South, hanggang dyan lang naman ako eh. Quezon City, parang nag-iikot-ikot lang ako dyan. So nakaka-double book pa rin tayo, kumbaga sinuswerte pa rin kahit papaano kasi malapit yung mga booking sa akin eh. Pag nakakakuha na ako, yung app ko is nakaabang lang habang papunta ako sa pick up o habang papunta ako sa drop off. Ganun yung ginagawa ko para mabilis tayo makakuha. So nagpasya na akong umuwi kahit maaga pa. Okay na yan. Maganda-ganda pa rin naman yung kinita ko ngayon. Siguro sa mga tip mga boss is yung kanina yung mabigat na isda, binigyan ako ng two fifty. So may pasobra yun nasa mga ano, kasi one seventy plus lang yun eh. Nasa mga seventy plus. seventy plus yung tip ko ron. Tapos yung mga iba pa may nineteen. Siguro nasa mga ano, nasa mga one hundred plus yung tip natin. So yun lang, pag holiday, ang ano ko lang sa inyo, tips ko lang sa inyo is kahit paid by wallet, kahit kahit paid by wallet, kahit medyo wala sa ruta mo is kunin mo kasi talagang agawan, agawan talaga. So pag pabagal-bagal ka kasi mag ano, pag mabagal ka mag-swipe is mauunahan ka kasi sa akin walang lumalabas na leave this order. Ang lumalabas lang sa akin is uh, the order is full. Kumbaga puno na yung mga nagsaswipe. Kasi minsan kasi chine-check ko muna. So yun. Pero walang leave this order na lumalabas sa akin. Kaya mabilis lang din ako nakakakuha ng booking. So yun lang. Check na natin kung nakailang booking ako at kung nakamagkano ako ngayong araw. So naka twelve bookings ako mga boss. Tapos ang kinita ko sa twelve bookings ay one thousand six hundred twenty-eight point eight zero. Tapos yung tip natin na one hundred plus. So one seven mahigit tayo mga boss. Okay pa rin. Goods na goods ngayong holiday.
Kasi pumabor din sa atin ang biyahe kasi walang traffic, may surge, ay may holiday surge na plus forty, walang traffic. So talagang makukuha natin na maganda yung kita natin ngayon. Sana yung mga bumabiyahe pa is maganda rin ang kita ngayong holiday. So hanggang dito na lang mga boss. Salamat sa panonood. At sa mga hindi pa pala nakasubscribe, subscribe nyo na yan para ma-update kayo sa susunod kong gagawing video kay Lalamove. So, hanggang dito na lang. Daniel Dala Vlogs, nag-iiwan ng kasabihan na pag may tiyaga, may nilaga. Let's go! Peace! Thanks for watching mga boss. See you next upload. Laban lang sa buhay, dire-diretso lang. Sipag at tiyaga lang. So, bukas ulit. And peace, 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 peace out, out, peace out. Wow, Kaunlaran Bridge. Kaunlaran Bridge mga boss. Let's go!